Welcome to News five Everywhere.
Bangon na sa happy morning.
Isa sa mga layunin ng K twelve program ang mas hasain pa sa paggamit ng wikang Ingles ang mga estudyanteng Pinoy. Ayon kasi sa ilang pag-aaral, habang tumatagal, mas nangangalawang tayo sa English. Totoo kaya ito? Yan ang sinubukan naming alamin sa report ni Mon Gualvez.
Isa sa mga ipinagmamalaki nating mga Pilipino ang ating husay sa wikang Ingles. Sa katunayan, may pag-aaral na nagsasabing tayo raw ang ikalimang pinakamalaking English-speaking na bansa sa mundo. Yun nga lang, base sa iba pang pag-aaral, medyo bumaba raw ang pagiging fluent o swabe natin sa paggamit ng Ingles nitong mga nakaraang taon. Kaya naman, sinubukan namin ang galing sa Ingles ng ilan sa ating mga kababayan. Narito ang aming English Quiz Bee on the street. Spelling muna tayo. Ano ang spelling ng salitang association?
A double S O S O C I A T I O N.
Very good! Ano naman ang spelling ng accomplishment?
A double C O M ah, P at ah, mahina nga talaga ako sa sa, sa ano sa, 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 sa iba na lang.
Nako! Sayang sir! Tama naman sanang spelling mo eh. Heto, hirapan natin ng konti. Ano ang spelling ng salitang bureaucracy?
B E U B U R O C R O C R A C Y.
B U R E A U C R A C Y.
Uy! Nadali mo, iho! Very good! Next question. Ano sa Ingles ang huwag kang tumayo dyan, baka masagasaan ka?
Oh my gosh!
Don't stand behind the road. Maybe look the uh, you, uh,
Don't stand there, maybe you'll get hit by a car.
Iba-iba ang reaksyon ng mga kababayan natin kapag napapalaban sa Inglisan. May mga sumasagot lang ng mahinahon, pero meron ding mga natataranta at nahihiyang sumubok man lang. Ayon sa mga eksperto, isa sa maaaring dahilan ng paghina natin sa Ingles ang takot nating mapahiya kung sakaling magkamali.
Masyado kasi tayo mataas ang standard ng mga Filipino pagdating sa, sa English eh. Para bang pag nagkamali ka lang, no? Grama, grammar lang, parang may problema na.
Natatakot daw kasi tayong mahusgahan sakaling sumablay.
Madalas, ang lingwahe ang ginagawa nating basihan ng talino, which is wrong. Hindi ibig sabihin magaling kang mag-English, matalino ka.
Sa halip daw na laitin o pagtawanan ang mga pagkakamali natin sa pag-iingles, dapat daw ay hikayatin at suportahan natin ang isa't isa na praktisin ito dahil hindi raw matatawaran ang halaga ng wikang Ingles sa buong mundo. Mon Gualvez, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty thirteen.